Nanay Paz, saka mahal na po ang Santa Cruz.
Ang Diyos ay totoo, ang mahal na ina ay totoo.
Hanggat ako'y nabubuhay, hindi ko siya ititigil kasi napakalaking bagay sa akin yan.
Ako po si Joven Valero, likas na taga rito sa Noveleta at lehitimong Aglipay. Ako'y nagtrabaho, nagsimula ako magtrabaho 1976 sa Philippine Navy na medyo kaliitan ng sweldo, no? Patuloy na pananampalataya ang aming ginagawa. Nagkaroon lang ng siguro blessing na nga na ako'y napalipat ng trabaho 1995 sa court, sa Regional Trial Court. At naging maganda naman ang naging, sabihin na nating sweldo. At dalawa kami ng asawa ko na naglilingkod sa gobyerno, sa hudikatura. 1956, nung mag-edad ako ng 9 na taon, ay doon naganap yung unang karakol, 1965. At katulong ako ng aking ama. Ang aking ama nag-umpisa ng karakol dito sa Noveleta na pinasimula noong 1965 na nagkataon nandito na rin ang Nanay Paz. 1955 dumating ang Nanay Paz. So, yung dalawang santong yan ay pinagkarakol na. Siguro, himala na nga matatawag, no? Noong yung unang anak ko, si Ken, na 7 taon yata, o no, 1994, nagkasakit siya ng parang typhoid fever o amoebiasis, yung may amoeba. Yung time na yon ay kaming dalawa ang naiwan sa ospital sa Tanza at ang misis ko ay bumili ng gamot. Tumaas na maigi ang lagnat niya na umabot sa 42. Halos nangangatal siya sa lagnat. Kaya kinalong ko siya sa kama. At sa pagkalong ko yon, pero kami nakatulog. No? Nagulat na lang ako, nanalangin ako na sa, habang kalong ko si Ken, yung aking anak. Nananalangin ako sa Nanay Paz at Santa Cruz. Hindi ko alam na nakatulog ako. Kalong-kalong ko siya. Ginising na lang ako ng nurse. At sabi niya, "Itay, nahingi po ng pagkain yung anak niyo."
Na para akong nagulat at pinagpapawisan nga ng malamig, nawala na yung lagnat, nawala yung init, at kinukwento nga ng nurse, ay nadinig po namin kayo ay nakanta ng ama namin. So, no, kinuwento niyo yun, napaiyak ako na sabi ko, ito ba kaloob? Yung paggaling ng aking anak sa kanyang karamdaman, eh para maikukumpara kung masasabi ko ng himala. Dahil sa time-time kong panalangin, hindi ko nga alam na ako'y nakapag-usal ng ama namin. Pakanta pa nga raw ang sinasabi ng nurse. Kaya nung ginising ako, nakita ko na maganda na ang kondisyon ng aking anak. At unang hiningi niya ay pagkain at tubig. Parang uhaw na uhaw siya. Kaya naman, nung dumating yung asawa ko at nakita ang masigla na yung aming anak, tuwang-tuwa siya at sabay kami nagpasalamat sa ating Panginoon. Ay, siguro, yun yung una kong experience na through prayer, answered prayer, ipagkakaloob sa iyo kung ano yung hinihiling mo in His time. Hindi sa oras mo, kundi sa oras ng Panginoon, ipagkakaloob niya yon. Dumating sa akin yung panahon ng pandemya, isa ako sa nagka-COVID, no? 2020, September, ay sa opisina, sa Hall of Justice, ay 16 kaming nagkaroon, nag-positive. No? Yung isa namatay, gawa ng critical. Ako, 10 araw akong na-confine sa Calungsod. Severe COVID. Grabe, no? At that time, ginagawa yung bahay namin. Sabi ko, paano ko to malalampasan, yung pagsubok, na hindi naman biro ang gastos sa ospital at hindi rin naman biro magpapagawa ng bahay. No? Kamuntik na, inisip ko noon, sabi ko sa asawa ko, ipatigil na natin muna yung paggawa ng bahay. Although giba na, sabi ko, may matutuloy naman tayo kahit pansamantala, gagastos ka ako tayo sa ospital, paano tayo makakatugon sa pagsubok na to?
So, na-confine 10 days. Wala akong kasama sa ospital, kundi yung anak kong panganay. Buti inallowed na may bantay ako. Pero ako may sinuwab, naging positive ako, siya negative. So siya, 10 araw kasama ko yung anak ko. No? Alam ko may kasama ako. Ang tanging dala ko, yung picture ng Nanay Paz at rosary. Yun lang ang baon ko sa ospital. Sa maniwala kayo sa hindi, lagi akong nagdadasal gabi-gabi. Pag ako'y natulog, kasi ang advice ng doktor, para mawala yung, para hindi magkatubig yung baga o yung pulmon, matulog ako ng nakadapa, walang unan. So, 7 araw kong ginawa yon, 3 times a day nakadapa for 1 hour. Pag ako'y nakadapa, nararamdaman ko yung anak ko tulog na, no? Pero gising pa ako. Yung kalaliman ng gabi, ayan. <laughs> May nararamdaman ako naglalakad, no? Hindi ko alam kung sino. Pero pagtitingin ko sa higa ng anak ko, nandun siya. Sabi ko, "Nanay, alam ko ikaw yan." Hawak-hawak ko yung picture niya. Huwag mo akong iiwan sa labang ito. Samahan mo ko hanggang sa aking paggaling. Yun lang yung dinadasal ko sa kanya. At ramdam na ramdam ko yung ilang gabi na parang hindi lang kami dalawa, kundi tatlo. Kaya hindi ko kinukwento kay Ken sa anak ko at baka matakot. Sinarili ko yung experience ko yun hanggang sa na ako'y lumabas sa hospital after 10 days, saka ko lang ikinuwento sa pamilya. At talagang very thankful sa Nanay Paz. Sinamahan niya ako sa labang iyon. At ako'y lubos na nagpapasalamat sa bawat pagsubok, mayroong answered prayer na ibinibigay. Sa mga kabataan ngayon, no, palalimin pa yung pananampalataya. Pataasin pa yung antas ng espiritualidad at lalong maging deboto sa ating mga santo. Dahil hindi mo sasabihin, hindi mo masasabi kung kailan at kung saan, pero naandyan at darating ang blessing sa iyong mga pagsusumikap at pagiging deboto sa kanila.